Hello guys! Good evening! Ayan, welcome back. It's me, Lyka. So ayan, today's video po, isi-share ko po sa inyo ang aking pinamili. Ayan, today po is April twentieth. Ayan, araw po ng Sabado. Hmm, pasensya na po ang aking boses ay medyo paus po ako. So ayan po, uh, ipapakita ko lang po sa inyo kung ano po yung aking pinamili noong ako ay nag-shopping. So, tara po, simulan na po natin para makita niyo po ako. Tingnan niyo po yung aking mata, oh, kulang sa tulog. So, ayan. Charan! Ayan po, ang aking pinamili. Nike at Adidas. Siyempre, ang gagawin po natin eh, i-unboxing po natin. Ayan, papakita ko po sa inyo ang aking pinamili sa Nike. Ayan. Namili, nag-shopping kami ngayon ng aking kapatid sa mall. So, pumunta kami sa Egan. So, ito yung nabili ko sa loob ng Nike. Kita ko po sa inyo. Ayan. Oh. So, ayan po. Simulan po natin para makita nyo po. Number one. Ito po. Ayan. Nike. Ayan siya kung napapansin nyo po. Ayan. Ang size, size extra small. Ayan po siya. Extra small. Ayan. So, ayan po. Nike. Small, extra small. Maliit lang naman ako eh. Malaki lang ako tingnan pag mag... <laughs> Charot, joke lang. Ayan po. Nike. Number one. Ang ganda ng tela niya, oh, soft. Tapos, meron din akong t-shirt. So, ayan po. Yung kanyang t-shirt. Pakita ko po. Ayan. Ayan. Just do it. Ayan po. Para sa aking pampasok sa trabaho. Ayan. Actually, ang size niya talaga nito is, ano ba size nito? Small. Ayan po siya, oh. Small na nakalagay. Ayan, oh. Small na siya. Ayan. Ganyan siya, oh. Malaki talaga siya pag small. Ayan, oh. Malaki pag small. Ayan. Ayan siya. Ayan. Dalawa po ito kasi buy one take one po siya. Ito.
Ayan. Dalawa. Ito yung kanyang partner, yung isa. So, ayan, dalawa. Magpasok sa trabaho. Ayan. Tapos, pangatlo, ayan, leggings. Ang size niya po, small. Wala kasi ako mahanap na extra small, kaya small. Ayan. Ayan siya. Tapos, may pangalan na Nike. Ayan, di ba? <laughs> Ayan siya, sa Nike. So, ito yung binili ko sa Nike. Tapos, meron pa akong binili na sapatos. So po, ayan po, pakita ko po sa inyo. Dalawa po yan. Yan yung isa. Wait a minute. Tapos ito. Ayan, ito muna. Buksan natin. Ayan po siya. Ayan. Ito, alam niyo ba kung saan ko ito kinuha? Doon ko to hinanap sa kids, sa pambata. Kasi, alam niyo po ang technique. Ang technique ko para sa akin, pag bumili kasi ako ng mga ganito, doon ako pumupunta sa mga pambata, sa pang-kids kasi mas mura siya kaysa doon sa regular na pang-adult. Ang pang-adult kasi ito, ito pang-adult, ang presyo sa pang-adult is two hundred sixty-five. Sa kids, mura lang. O, di ba? Maraming kalahati. So, ayan po siya. Ayan o. Ayan, bagong-bago pa. Ayan. Ayan yung kanyang design. Ayan, puti. Meron na akong puti. Dalawa na. Pero, ito iba siya. Iba kasi yung loob niya green. Alam niyo naman, adik ako sa kulay na yan. Tapos yung harap niya, ayan o. So, ito yung kanyang partner. Ibaba natin ang kanyang box. Ayan. So, ayan po yun. Yung kanyang design ng Nike. Ayan. Meron siyang itim dito design. Ayan o. Bagay siya sa kung kahit anong, anong kulay ng damit suot mo kasi puti. Ayan. So, ito yung kanyang loob. Ayan. Ayan. Ito yung sapatos ko sa buwan ng April. So, ayan. So, ibaba po natin. Ito yung pangalawa. Ayan. Dito ako, ayan o. Kita niyo po yan. Colorful. Dito ako nagtaka kasi tinanong ko po talaga siya. Sabi ko, sabi ko sa kanya, sigurado ba to na tama yung partner niya? Kasi parang magkaiba. Tingnan niyo po yung kanyang design. Green dito. Ayan. Tapos yellow dito. Tapos orange, blue. Tapos tingnan niyo po yung gilid. Violet. Ayan o. O, diba? Ayan. So, ito yan, partner po yan siya. Ito po yung likod. Ayan o. Napapansin niyo po yan.
Green, tsaka I think this one is orange. Ayan. Tapos, ito po yung kanyang harap. Ayan. Kung napapansin niyo po, itago yung mukha. Ayan. So, ayan. Yun lang yung aking napili at nagustuhan sa Nike shoes. So, yun lang yun. <laughs> Wala akong masabi. So, pakita ko lang po sa inyo. Share ko lang it unboxing ang aking napamili sa Nike. So, nabili ko one, two, three, four, five, six. So, six. Medyo paus po ako. Ayan. Paus sa kakasigaw. So, yun lang yun. Thank you for watching, guys. Have a good evening to everyone. Don't forget to like, subscribe, hit the notification below para updated kayo sa aking mga susunod na video. Yun lang. Bye-bye. Have a good evening, everyone. See you in my next video. Bye-bye.